May tao. May tao sa likuran ng bahay ko. Ayun. May baril. Ayun, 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 ayun. Patungo sa harapan mga lods. Ah, isang mapagpalang araw mga lods. Ah, ah, welcome to my YouTube channel. Munting YouTube channel, Edwin is Edwin Adventure po. Ah, muli po tayo nagbabalik. Nandito po ako sa bahay mga lods. Ayan. Kasi nakita ko yung upload ni ano ni Idol S G at saka ni forty-four na nilusob yung bahay nila, kaya ito uh, umaga na dito po sa bahay ng aking uh, ina. Yun yung aking ina sa loob. Dito ako umuwi kasi yung last bahay na uh, tinitirhan ko is nasundan yun. <clears throat> Pasensya na mga lods, is bago lang tayong naka ano, cover ng uh, sinat natin. Hindi ho masyadong klaro yung boses natin. Kaya pasensya na muna. Yan. Masid-masid ako ito sa likod mga lods. Ah, parang wala naman. So, ito mga lods, patuloy tayo. Ah, mega love shoutout pala sa mga hunter dyan. Ah, Luzon, Visayas, Mindanao. Mega love shoutout sa inyo. Ah, S G, mega love shoutout. Ah, tingnan yung aso namin dito at saka pusa. Yan.
Ah, mega love shout out pala sa inyo. Ah, so ito tayo po ngayon sa bahay na sana hindi tayo masundan. Kasi mahirap yung masundan tayo. Ah, sa mga nag ah, talagang kinagat ng pusa. Ah, mga lods, sa mga ano yan dyan, mga solid supporter ko po. Ah, mega love shout out sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito tayo, pasok tayo sa loob. Pasensya na mga guys, ah, makalat dito. Ayun yung mother ko, nagluluto. Yun. Sana mga lods, hindi tayo masundan. Mga bandido. Kasi yung mga lods dito, bahay ng mama ko, ah, mahirap na, mahirap na ano ito mga lods, kasi pag masundan tayo dito, napaka, napakadelikado talaga ng buhay natin. Kaya sana hindi tayo masundan. Ah, ah, mega love shout out pala sa lahat. Ah, sa mga viewers ko, sa mga ano, sa mga Sa viewers ko dyan, uh, mega love shoutout. Wala akong ibang masabi o mga lods. Hmm. Uh, tapos pusong pasasalamat ko po na sana ano, hindi talaga, hindi kaya hindi talaga kayo magsawang uh, sumuporta sa akin kasi mahirap na <clears throat> mahirap po talaga yung ganitong trabaho pag walang sumuporta. Kaya ang sabi ko mga lods, uh, sa mga nagsishare ng mga, ng video ko, sa mga nag-comment, nagla-like, uh, from the heart talaga yung pasasalamat ko kasi malaking tulong na po yun sa akin mga lods. Uh, sa tulad ko pa pong ano, baguhan sa larangan ng ganitong uh, trabaho kasi kailangan talaga ng tulong dito. Kaya mga lods, pasensya na mga lods, maingay yung kapitbahay ko dito. Pero mabuti na rin, na rin yun para safety naman, mukhang safety naman tayo. Pero hindi tayo kampante mga lods. Uh, sana talaga dumating yung, hindi dumating yung oras na masundan tayo. Bili daw ng ano, gamot yung kapitbahay. Yun.
Apila kanila, doy.
Umalis yung kapitbahay ko dito. Ayun, papuntang trabaho. So mga lods, ah, uh, big love shout out uh, sa inyong lahat, sa mga viewers ko dyan. Wala akong ibang masabi talaga. Ulit-ulit kong sasabihin talaga na thank you, thank you po from the heart. Tuloy tayo. Tingnan ko yung likuran ng bahay ko. Alam mga lods.
Pasensya na mga lods, ah, medyo makalat dito sa bahay namin mga lods. Teka lang. May tao. May tao sa likuran ng bahay ko. Ayun. May baril. Ayun, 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 ayun. Patungo sa harapan mga lods. Nasundan ako mga lods. Sundan ako. Mahirap ito mga lods. Nasundan ako dito. Idol S G, nasundan ako dito. May isang bandido na nag ah, lakad-lakad sa likuran ng bahay ko. Yan. Paano ito? Sana hindi tayo masundan, ma, mag, makapasok sa bahay ko. Sana hindi makapasok sa bahay ng mama ko itong mga kalaban na to.
Mahirap po ito mga lods. Kasi pati sa bahay na bahay, bahay ng Lord, mama ko, nasundan kami, nasundan ako. Kaya nandito ako sa likuran ngayon. Kita ko yung isa. Ah, dumaraan. Nangailangan talaga ito ng ano mga lods, mga ah, depensa. Ah, ang plano ko ito mga lods is ano, ah, tawagan ko si S J. Ah, subukan kong humingi na sa sa mahiwagang balon. Uh, subukan kong manghingi ng tubig sa mahiwagang balon o manghingi sa mahiwagang diwata niya na protection lang ba sa akin. Kasi kahit nasa bahay ko nasundan ako, hindi ko po pwedeng barilin yun. Pwede ko naman barilin yun, pero hindi pwede kasi napakaraming tao dito. Baka mabulabog. Kaya masid-masid na lang ako dito. Sana hindi yun makapasok sa loob ng bahay ng uh, mama ko. Kasi wala, uh, may bahay ako mga lods, malayo. Yung tinitirhan ko kung nasundan po ako doon, ano, lumipat po ako. Uh, last video namin yung uh, kami ni S J is dun sa may ano, yung uh, nilusob namin yung kota ni Boss Jojo na may mga lakip kami ng mga bandido. Pagkatapos na umuwi ko, sila S J din, sila forty-four umuwi. Kaso sa upload ni forty-four una is yung bahay niya is nilusob. Kaya may kausap po yung mama ko sa labas. Patay. Ayun.
Teka lang mga lods, sasundan ko. Lumapit na masyado sa akin. Mabuti hindi ako nakikita. Nakatago ko dito sa may gilid ng kulungan. Hindi ako pwedeng magpaputok kasi marami yung mga kapitbahay dito. Mabulabog. Tingnan natin ang... Tingin tayo ulit. Kailangan ko munang mag-off ka mga lods. Kailangan ko munang mag-off ka. Kasi masundan tayo. Updated talaga yung mga bandido. Kahit saan tayo makasunod sila. Kaya pasensya na mga lods. Mag-off ka muna ako. Kaya abangan niyo po ang susunod na video ko mga lods kung paano ko ito, uh, paano ako makasibat dito sa bahay ng uh, mama ko. Kasi kailangan kong sumibat dito kasi nasundan ako. So hanggang dito naman ang mga lods.